Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nikay, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in partner, ug may usa mi ka anak. Taga Siargao Island. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa iyang gipamati sa iyang tiyan. Kaduha na gyud ni siya maospital ani. Aron niyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Oh. Niya ka malagi sa gawas ni Kay. Padong nang motikyop ang kangitngit ay. Dili maayo sa usa ka buntis nga niya pa sa gawas nga ngitngit na.
Nagpaabot kong Jonas nga mauli gikas trabaho, ma. Wa pa man mga alas singko naman unta, wa pa man gyud siya ni out.
Dako naman day ng tiyan nimo kay.
Ay, buyag ma, uy. Umanakay na gud ko. Natural nga mudako na gyud ni pure buyag.
Na, good luck na lang yun sa sakit ni Kay.
Sakit gyud ay ng mga anak, ma.
Huna-hunaa lang ha. Kung unsa kalami ninyo si Jonas ug buhat anang bataa, mausab ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo ana.
Mama, ah, saktan gyud na binuang istorya, uy.
Oh, unsay biduang ba nga tinuod man na. Pangutan ang uban be nga nakasuway nagpanganak.
Ma, ayaw ko kog hadlok ka, gud.
Uy, wa ta kahadluka, uy. Gipahibaw ta lang kang daan aron mahibaw ka unsa kasakit. Gipangutana sa gud ko nimo. Idi tubagon ta gyud ka klaro.
Hmm, mama gyud, uy.
Tinuod bitaw na. Dili gyud ma-explain ang kasakit kon manganak. Sama da nga dili sa ma-explain ang kalami sa pagbuhat an.
Ay, mama biya.
Hmm, sama good. Kana rang lami ang dili ikapangagda, di ba? Nga naman, pagbuhat ninyo anang bataa, nagpahibaw ba mo na mong papa nimo? Uy, diha na ka mo pahibaw, uy, nga namabdos ka na. Ug maon na. Kita ng ebidensya, nagbusyad-busyad ka na.
Ay, mama sad gyud, uy.
Limod-limod pas permero, nga maura man gihapon. Mahibaw-an lang gihapon kay mudako man gyud ang bataa diha sa imong tiyan.
Ikay! Tabang!
Uy, hala, si Jonas.
Uy, naunsa man as Jonas, nagpingit man ang nagunit siyang tiyan nga niabot.
Jonas!
Ingon ana gyud ang porma kon manganak ni kay ay.
Ngano ka, Jonas?
Sakit akong tiyan.
Ha?
Murag di magwantag kasakit sa akong tiyan.
Nga naman na. Mao diay nga nadugay ka pa uli.
Oo, kay nagkalibanga po ko sa trabahoan.
Ha?
Oh.
Oh, yak, nagsuka lagi ka, Jonas.
Ni, Nikay, Nikay. Luya naman na ang imuhang bana. Dad-an na lang nas ospital, oy.
Ha? Ay, may ulcer naman diay kuno ka, matod pa sa imong Doktor Jonas.
Ulcer?
Mao tuyo ng pagka-admit aning akong kalib-in dihang buntis pa ko sa akong anak. Bisag dako nang akong tiyan adto kay umaanak naman ko. Giubanan ko gyud siya sa ospital. Ug matod pa sa doktor, may ulcer na ang akong kalib-in partner. Mao diay nga murag magtuwad-tuwad na siya sa kasakit sa iyang tiyan. Nagsuka kalibang sab siya adto. Human adto, naningkamot na siya nga maglikay sa mga gidili sa doktor. Nataw ang among anak ug magtulo na katuig. Mao sab ni ang nahitabo.
Di lang sa akong trabaho karon kay.
Ha?
Murag ibalik pa nang ibati ako kaniadto.
Unsa?
Wa ko'y tuog gabi eh. Sige lang kong balik-balik sa C R.
Uy, wa man ka mamukaw nako eh.
Walang tikatugawa, kinahibaw ko nga kapoy sa kay kagatiman sa tong anak og badlawan.
Okay naman gud, naunsam taon ka oy. Ngunana gani nga mabation ka, panampit giday nako.
Gabi ini man gud. Magkinahanglan tagtambal. Wasap tayong palitan.
Kay unsa man sa diay nimong gibati ron?
Murag sa basaon na gud nga nagsuka kalibang ko.
Unsa? Nagsuka kalibang na pud ay ka?
Mm, sakit nga ni akong tiyan.
Oh, oo, sige, sige. Adtuon sa nako si Mama. Oh, mangita kong ikatambal nimo ba?
Unsa man tong gitambal sa una?
Um, ako ba itong gi-admit sa ospital si Jonas adto, ma?
Aw, i-admit sad sa ospital.
Ay, mawa lagi mi kwarta. Mang mangutan na lang unta ko kung unsa akong itambal niya.
Uy, nganong ari ka man mangutana nako nga di man ko doktor.
Oh, kung ano ba, kanang home remedy lang ba, kanang inaana lang.
Aw, kanang mukaon siya og saging tundan ay maglaga og dahon sa bayabas. Pero ayaw lang kumpiyansa ni kay, uy. Paimna na lang na og tambal para kalibang. Kay mahutdan niya na og tubig si Jonas. Gabii pa man ka nang nagsigig kalibang.
Unsa man pong tambala, ma?
Atos butika, uy. Pagpangutana dito kung unsay tambal sa kalibang.
Jonas! Jonas niya na, nakapalit na kog tambal sa butika para kalibang. Oh, Jonas! Ngano? Jonas!
Sakit kaayo ko tiyan.
Oh! Hala! Hala, ngano nitulid man ka? Jonas! Ngano nituskig man ka? Ay! Ginoo ko! Ginoo ko, nituskig naman ni siya! Nadako na sad sa ospital ang akong ka-live-in adto kay nituskig naman siya sa kasakit sa iyang tiyan. Ikaduha na to niyang ka-admit niya sa ospital sa sama ra nga gibati, suka kalibang. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kaduha na ma-admit sa ospital ang akong ka-live-in sa sama ra nga gibati niya, suka kalibang. Unsa may angay namong buhaton aron malikayan kini? Kay human adtong tulo ka tuig nibalik naman pod. Ikaduhang pangutana. Matod sa doktor sa una niyang pagka-admit nga may ulcer na kuno siya. Unsa may angay nga kaunon niya ug unsa man sad ang likayan aron dili matrigger ang iyang sakit nga ulcer? Ikatulong pangutana. Angay ba nga akong ipa-ultrasound ang iyang tiyan aron mahibaw-an kung naunsa gyud ang iyang tiyan kung nganong nibalik ning iyang gibati? Ikaupat ug katapusang pangutana. Niining iyang gibati, angay ba nga mag-maintenance na siya og tambal aron dili na mobalik ang iyang gibati ug dili na mo-ospital pag-usab? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nikay.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa Kini ang Akong Suliran. Ani na sa bako si Doctor Rene Obra makiguban kaniyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist ug drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga problema ang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran reklamo. Pwede ka na ipadala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account Kini ang Akong Suliran Official Writers Page o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Well, going back to our sender, si Nikay, uh, fifty years old, punto medical. Akong basahon ng problema ni Nikay, ha? Kaduha na ma-admit sa ospital ang akong kalibin sa sama ranga gibati, suka kalibang. Unsa man angay namong buhaton aron malikayan ni kay after three years nibalik naman pud. Well, uh, suka, kalibang, uh, loose bowel movement, daghan ni siya mga Mahimong hinungdan ni kay, no? Pwede ni siya food poisoning. Pero pa yung mga tao nga naay lactose intolerance, kanang na di bitaw makasukol sa kanang sa gatas, no? Ug infection of course. Ha? Kanang makakaon kag spicy oily foods. Mao na maka maka-cause og suka kalibang, no? So daghan kayong mga mahimong hinungdan, no? Uh, na infection, food poisoning, daghan. Ako lang ning uh, lakbitan pagsulti, pero uh, I doubt kung makasabot kaniya ning uban kay mga lawom-lawom na mga, mga medical terms. Na itong gitawag na kanang irritable bowel, uh, bowel syndrome. Uh, chronic ni siya. Ya, ang imong tiyan ani mag, magsakit, magbutod, di ka kalibang, naay gas inside, uh, kay indigestion. Nasa mga ulcerative colitis, inflammation ba sa sa rectum or sa colon, uh, chronic siya, chronic meaning dugay, ha? Ay gitawag na mo celiac disease, Crohn's disease, mga inflammation sila sa small intestine, no? Ma-inflame yung mga mao na nga makuan, ang lining niya ma-inflame mao na nga mag-loose bowel movement. Kung naa po'y problema sa bile, sa imong thyroid, pwede sa ka magka ingon aning problema nga magka loose bowel movement, o na may mga problema sa pancreas. Unya naa po'y mga tao nga gitawag din na mo uh, dumping syndrome. Paspas kayo ang agi sa pagkaon, wa pa fully digested, ma- ma-digest, gawas na. Uh, rapid gastric emptying. Ha? As we all know, the gastric emptying time is two hours. Ang mga tao nga naay dumping syndrome, uh, paspas. Oh, matter of pila ra ka minutes, wana, gigawas na ang imong pagkaon. Naay problema sa iyang uh, gastrointestinal tract. Apoy mga naay mga cystic fibrosis. Daghan kay mga rason ngano mang mag loose bowel movement man ang usa ka usa ka tawo, no? So mao na nga magbalik-balik yun, mao nang sige magbalik-balik sa ospital kay uh, makuan lagi kaning uh, magbalik-balik ang uh, ingnon ta uh, problema. So daghan matag mga ako ning ikaduhang pangutana, matod sa doktor nga una niyang pagka-admit nga may ulcer kuno siya. Unsa may angay na mong kaunon niya, unsa man ang likayan para nga dili maka-trigger ang iyang ulcer. So kung naay ulcer, I I believe nga gi-endoscopy ni siya sa doktor ninyo diya sa Siargao, no? Surigao City ba, no? Uh, <clears throat> door mo mo, sa kaya mo mo diya kuan. Kaya nakanan na kog Siargao, nindot yung lugar. Maka door mo mo nga res, uh, dili gud duol po, no? Pero maka-travel mo nga res Surigao. Uh, na siguro ay gastroenterologist nga na-practice diya. Usually, ang ihatag na mo sa mga ulcer nga mga problema, antacid. Mga antacid. Uban gani ani, over the counter man gani, ni mga Maalox, mga Mylanta, or mga calcium carbonate. Uh, pwede na may kuan. Usahay, ako kadaghan man ko, kay namo ko mga psychiatric patient po, nga na mga ingon ani nga mga problema, akong resetahan og pantoprazole or omeprazole. So mao na ang akong ihatag sa mga naay mga problema sa ilang uh, digestive uh, system. Ug naa na infection, siyempre, makabalo ka infection, amoxicillin or metronidazole, kanang Flagyl. Metronidazole, common kayo ni, no? Mao ni akong paboritong resita sa una sa Mulabi, sa Zamboanga del Sur pa ko nagdoktor, ay mga nag-L B M dito nga mga pasyente ato sa ospital ng Doktor Lumapas. Uh, metronidazole lang ako madali og resita, ang, ang Flagyl, no? Sometimes tetracycline pwede ra pod. Ha? So mao na mga tambal nga pwede gamiton na uh, sa imong uh, uh, partner, Ma'am Kwan, Ma'am Nikay, ha? Okay, so sunod nga pangutana. Angay angayan ba nga ako ipa-ultrasound ang iyang tiyan aron among mahibaw-an kung naunsa gyud ang iyang tiyan, kung nganong balik-balik ang iyang uh, loose bowel movement nga gibati? Uh, ultrasound, yes, that might help, but uh, sa mga gastroenterologist, no? I know si Doctor Rodrigo muhimo niya ni kanang endoscopy. Endoscopy naay isuod nga tube nga tusod nya ma-visualize sa doktor ug unsa may kahimtang dito sa sud. Ah, pwede ra po na ultrasound, uh, C T scan, o sa may mga diagnostic procedure, ba, flat plate of the abdomen, sa may makuha. Pero endoscopy mo na buhaton sa mga gastroenterologist. Katapos ang pangutana, ah, niining iyang gibati, angayan ba nga mag-maintenance na siya tambal aron dili mobalik ang iyang gibati ug dili na mo hospital pag-usab? Mas maayo depende sa discretion, clinical judgment sa imong gastroenterologist. Ang tambal niya ani Nikay, dili lang kay overnight, ha. Mo mo, mo kuan moabot din usahay moabot og duha ka buwan, ha. So paimnan ni siya kanang plain water, ayaw ng hot water, ha. Paimnag plain water kay uh, maka, makakuan ni siya og maka-trigger ng hot water sa og naa magani ulceration mahitabo diha. So ang um, you have to adjust sa iyang diet nya, take high fiber food. Ha? Take high fiber food. Nya kinahanglan nga hydrated siya. Ayaw pagpawa sa fluid. Ha? Kung kung paspas gani ang loose bowel, kinahanglan nga ma-replenish ang imong fluid kay ma-dehydrated ang tao o niya maluya, simbakog. O lagi na, di na maayo ang kahimtang, no? Nga nasa ospital gani, amo man ning dextrose. Ha? Taura na mo nag dextrose, kay naman ay ang dextrose na amo na siya ay mga electrolytes, sodium, potassium, sa pa na diya nga makabalance sa nutritional needs sa pasyente. Kaya kung nag-travel gani mo, siyempre, inconvenient ba ka ng loose bowel movement ka nag-travel ka, labi nag sakay lang kag public utility vehicle. So you may take Imodium, ha? Or Loperamide, ha? Um, common di sa ato, Lormide or Diatab.
Pwede na siya. So mo na ako ikatambag sa mong problema ni Kay diha sa Siargao. Uh, endoscopy ang uh, kuan na ni ang proseso. Ha? Depende na po sa doktor ako balikon kung sa pamilaing diagnostic procedure nga iyang pagahimuon. Alright, hinaot nakasabot ka sa akong speaker ni Monikay o gadto sa libuan, millions ka mga tao nag paminaw na to karon to as far as all over the <laughs> world. Uh, U S. Once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much sa inyong pagpaminaw. Uh, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat o maayong adlaw.
Handumanan Sa Usa Ka Awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Leo. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hatid.
Ihahatid kita. Saan ka magiging masaya? Ihahatid kita. Walang alala. Ihahatid kita.
R M N Drama presents Handumanan Sa Usa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Pardo, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Leo.
Kuha na lang yung cellphone, oh. Grabe ka lag, uy. Di gihapon makachat sa Messenger.
Ah, ikaw pa'y nanghuwam, ikaw pa'y moreklamo.
Nagsulti ra man ko sa tinuod, gud.
Hoy, kamong duha no? Bisan og buwag na mo ba, pero awayon lang gihapon kaayo mo.
Unsaon nga musupak man gud is Leo, gud?
Oh, ako na sad. Ako na say sad-an pirmi.
Uy, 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 pagbalik na lang ka mo. Masig gimingaw ra mo sa usag-usa.
Ew, di ko no.
Uy, di ko eh.
Wa na gyud ay chance nga magbalik mo, anak.
M- Musulti ko sa tinuod, ma. Wa man gyud mawa nga akong love ni Susit, ma. Pero gusto nam gud siyang musettle down. Ug dili pa ko andam ana. Ug may hinungdan nga nagbuwag ni.
Pero anak, six years na intawon mo, uy. Nganong dili ka pa man gyud andam?
Ambot bitaw mo eh. Pero nagsabot mi nga bisan pa man og buwag na mi, padayon lang gyapon among friendship kay magbarkada ba mi.
Hmm, nahala sige anak. Pero kung sigurado ka na gyud ni Suzette, ayaw huwata nga mapulaan siya. Pakigbalik gyud niya.
Ma, hapit na gyud ko mo out. Ah. Oh. Hello? Pre Brent?
Pre, lahos lang mo diri sa amo ha.
Ah, sige pre. Padung naman sa kumo out.
Magmotor ba ka no? Pita na lang si Suzette sa iyang trabahoan, okay?
Ah, ah?
Sa una, ang iyang sutor, eh, pa man mo out.
Ah, Sotor? Nanay, man- nanay nanguyab niya?
O, pre.
Uy.
O, karon sa diya planong ipaila-ila na to.
Oh.
Oh, pre. Uy, huwag kang tingog diya. Basta ako ha si Suzette ha.
Ay, oh, sige. Niya na ta. Um, hinay lag na og ha.
Nahibaw ko.
Ikaw ba? Kay strikta ba nimo eh?
Gisapot ko ni Clint. Nagsabot na gani unta mi kuhaon ko niya pero wa.
Kinsang client ba? Imong sotor?
Oh.
Ha! Nanguyab pa gani pero wa ni baruganan.
Hoy, wa kay katungod nga mo comment about ana ha.
Oh, ikaw may naguna-una og share na ko ana.
Ay, ambot lang gyud mo Leo. Sige na uy. Pagdali na, lakaw na siya.
Salamat kayo ninyong duha ha, Leo, Suzette.
Way sa pa yan pre, ikaw pa. Ya, adto na mi ha. Oh, Susit, unsa man? Sakay gyapon ka nako?
Ah, dili na. Kuhaon ako ni Clint. Ah, nanaday siya oh.
Oh, um,
Ato na ko ha.
ah, Susit, kadiyot lang.
Oh, unsa man?
Sigurado ka nga makasalig ka ng tawana? Basig asa ka dad-una na?
Oh, Leo, dako kog pagsalig ni Clint.
Sakto man sad si Leo, day good. Mas maayo pa og gihatod na lang gyud ka ni Leo.
Ay, ako no nakasapot na gyud ko ninyo. Diha ra ba gyud mi nagsugod ni Leo sa una ha, tungod sa iyong tupo-tupo namo. Pero sultihan ta mo, di na mabalik kung unsa may naa namo sa una. Ug ikaw sad Leo, ayaw naglaom.
Oh, Susit.
Unsa? Mupalayo ka?
O, pre. Sakit man kay tanawon nga malipayon na si Susit sa lain, mas maipag mulikay na lang ko.
Asam si ka, pre?
Maayo kay diri sa atong probinsya ka nakahuna-huna nga mo bakasyon dong.
O, tiyo. Mao naman say dali nga maadtuan.
Ah, mao gyud. O presko pod ang hangin dinhi. Basta kay welcome ra gyud kayo ka dinhi, ha, Leo. Istar dinhi hangtod kanus-a ka ganahan.
Salamat, tiyo.
Pila na kabuuan niya, pre. Hapit na ka mag sa katuig niya. Saman, di ba kang balik ni siyudad?
Um, mubalik na ko, pre, sa sunod buwan. Ay, giyatagan lang sa ginako og panahon ang akong kaugalingon nga makauna-una, pre. Ato, day. Wa ka ba'y balita ni Susit?
Um, wa man, pre. Di naman siya mo reply namo. Sagda lang una namo, pre. Pero amo to siyang giimbitar sa among anniversary ni Dara. Sakto sad. Sunbuan, naa na ka dinhi. Aray, ah.
Sige, pre, muana ko. Gusto sa ko makakita og balik ni Susit.
Ah, uy, uy, pre, pre, sakto na, uy. Amo mga anniversary ro ni Dara. Ikaw man uy, iinom og maayo da. <laughs> Mahubog gani ka na. Driver ba ka?
Ah, ganahan ko nga daghang kog mainom, pre. Kikulbaan gud ko nga pag-ingon nimo nako nga nagpadung na din ni Susit.
Oh, <laughs> oh, day. Oh, no, ano siya eh?
Hi, guys!
Oh. Huh.
Hello! Ah, grabe reaction ha.
Uh,
Mura jud ko nakakitag ungo na ko, Leo.
oh, oy! Nakakita mo gugugwapa noon.
Ay, sus! Sus! Charot! Huwag na po ka mausap. Ulog-ulugan ka lang gihapon.
Um, <clears throat>
Ang kaon na sa, sa set para makaapas ka sa tagay.
Oh, imo sa ning shot day oh. Skipan lang sa nato si Leo kay ganina ra gini siya sige inom gud. Kuyog mahubog.
Di lang ko mo inom day, uy.
Huh? Uy, milagro. Ikaw man gani may tigpangagda na kog inom before? Unya karon di na ka mo inom? Nga naman ko no?
Di naman pwede.
ah, grabe ha. Nga naman kuno Susit. Naa na kay uyab nga nibawal nimo? <laughs>
Mabdos ko.
Oh!
Oh,
Mm.
Mabdos? Naa na gid kay uyab?
Oo, day. Og kaslonon na mi.
Usa?
Oh, uh,
Ah, um, ah, han, han.
oh.
Biyano na nato sila na para magkaistorya sila.
Ah, uh, ani na lang. Adto mo sa likod pag-istorya. Mas maayo nang duna mo'y privacy. Kamo lang una dinhi ha. Biyaan ta na mo.
Suset, unsa man ni? Ingon ana ra ba gid ka sayo nimo ang tanan? Pila ta ka pila ta ka tuig naguban. Ug usa pa lang ka tuig sukad ta nagbuwag, pero nagpamabdos dayon kaslain. Nga naman.
Ngano dili man, Leo? Nga andam man sa makig-settle down ako.
Pero wa ka masuhito ng tawana.
Oo, bitaw. Dili ko ingon anak kasuhito niya kay bag-o pa mi. Pero usa ray sigurado. Sigurado siya nako. Sigurado na siya nga andam na siya nga magkapamilya mi.
Susit, ako. Andam na masag ko.
Huh. Andam ka? Karon na lang, Leo? Ha? Gihatagan ti kag pila ka buwan. Kay basin og ganahan kang maghuna-huna. Taas na kay kong gihatag nimo, Leo. Pero karon ra ka nagpakita og balik.
Susit, gusto na ko nga sa akong pagbalik, andam na ko. Nga sigurado na ko. Ug karon andam na gyud ko. Please, atagi ko last chance.
Leo, naminaw kasi mong kaugalingon? Ha? May umaabot akong anak. Please lang, Leo. Di na ko ganahang mo istoryag daghan, okay?
Susit, mahal pa kay tika.
Malipayon na kaayo ko karon, Leo. O kung tinuod nga mahal pa nimo, dawaton nimo nga di na kita pwede.
Sige. Bahalag sakit. Pero dawaton ako. Kung asa ka malipay, suportaan tika. Kay mahal kay tika.
Sa simula't katapusan, bago mo ako tuluyin,
Nagmahay gyud ko nga gi-take for granted lang gyud nako si Susit sa panahon nga kami pa.
ihahatid
O gidawat na lang nako nga karon malipayon na siya sa lain.
mayroon.
Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, R M N.
Mao kita mga higalang kaagi ni Leo nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Hatid.
Ihahatid kita. Dun ka magiging masaya. Di ako ang